Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Meron pong naglalako ng isda, si Ate Glady. Nandoon po siya sa labas. Ay, bibili po tayo ngayon. Titingin po ako kung may pakoy.
Salmon.
Gusto ko pakoy, Ate Glady.
Tatatlo na kapatid.
May pakoy ka pa?
Oo, tatatlo na. Ito tsaka ito.
Nasaan? Ay, sige, yung pakoy.
Hmm. Akin ang oh, one sixty-five na lang kapatid.
Eh, yung tatlo.
Mm-hmm.
Sige.
one twenty lang ang pakoy ko sa inyo. Ang salmon, two hundred.
Salmon na.
Oh, maganda salmon, mataba. Hmm.
Ito na lang, ah. one sixty.
Pakoy na lang, talaga mahilig sa pakoy.
Mm.
Wala, wala, walang kakunti ang pakoy ngayon dahil
Parang maliliit pati yan eh.
mm, walang kuwan ngayon nagpakuan ah.
Bakit walang malaki? Bagong huli yan, Ate Glady.
Oo, pakuan na ito sa nakabatang na ng kaunti. Kaya may pakoy na kaunti.
Ay, magkano ang kilo ng iyong...
Salmon two hundred.
Ah,
one sixty-five na lang.
yung kayang isa?
Ito ah, maganda buso ito.
Ah, sige.
Ito hindi naman nahambal.
Kami pa Maynila, ma maiging madala.
two sixty na lang.
Ah, sige. Ito na po yung isdang binili ko po kay Ate Glady. Yung pakoy at saka po ito yung salmon. Bali, ito po yung nalinisan ko na. Yan po ipapasok ko sa rep. At meron din pong binili si Bossing na karning manok. At ito po dadalhin natin bukas kay Idro. Ako po nagpapalambot na rin dito ng karne. Ito po yung panlaga. Pinalalambot ko na po at mahirap po doon pagluluto pag walang pressure cooker. Aabuti ng siyam-siyam. Ayan po si Bossing. At siya po ay naghihiwa na ng pang beef stick. Siya po ay maagap nagpunta ng palengke kanina, alas kwatro ng madaling araw. Para nga po may madala rin po kaming pang beef stick. At siya po lulutuin ko na ngayon bago kami lumuwas sa pressure cooker. Gawa ng pag doon ko pa po lulutuin ay aabutin ng siyam-siyam sa pagpapalambot.
Tatagal ako.
Ayan guys, bali may dala rin po kaming bigas. Ayan guys, umulan na po ng malakas. Grabe. Pakalakas po ng ulan. Paano na kaya kami aalis nito? Kami po ay magpapatila laang. At pagtila po ay kami magpapahatid na sa bayan. Grabe.
Uy, nakidlat. Diyos ko po. Nakulog. Para po ngay binubuhos ang ulan. Grabe kalakas.
One hour later.
Yan, at bali kami po ay paluwas na. Kasama ko po si Nini at mag-e-enroll. At si Bossing po ibang sa likodan. Ayan po si Milot. Kami po eh,
Hindi yung bata maglaba to.
<laughs> Sa tu sa tubig ay pinag pinaghahampasan.
kami po ihahatid po ni Milot sa bayan. Sa terminal po. Kasama po namin si It-It, It-It. Yan. Tayo, baby, ilang araw tayong hindi magkikita. Video call muna. Ano gusto mong pasalubong mahal ko? Ha? Seryoso. Kaya po kasama namin si It-It ay mamaya po pagbaba namin ay nang may magbantay po kay Teo. Yan guys, nandito na po kami. Biyaheng Lucena yan ay Pagsanghan. May bus. Ah, yung kasunod. Ayan guys, bali nakabili na po kami ng ticket. Kami po ay aakyat na. Tara! Pabiyahe na po kami. Kaya Nini. Yan, lumapit ka pa. Wala kayo. <laughs> Ito na nga lang ang dalawa. Ayan po at pabiyahe na po kami. Kami po ay nakasakay na po sa bus. Kami po magkakalapit na bossing. Tapos si bossing. Nauhaw agad.
Madiyan.
Pag nakikita po si Bossing ay naiyak at nasama kay Bossing. Nakperam nga. Mahal! Wa! <laughs> Mahal ko! Wa! <laughs> Anong gusto pasalubong ng baby ko? Ha? Anong gusto pasalubong namin, baby? Ha? Akitin mo si mama, gagala kayo.
Gala mo na ako sa kapitbahay.
Milot, igala mo muna at nang hindi nag-iiyak ka. Saka pag malaki ka na, saka ka sumama sa amin.
Sasama ka? Mama, mama. Mama, mama. Oh. Igala mo nga muna, Milot, at naiinip.
Po, Panginoon, ang bawat isa at isang pa. Ilalapit ko po ang paglalakbay ng sasakyang ito. Bawat isang patuloy na magsaayos ang salamat, Panginoon, sa iyo po na pinagkakatiwala ang lahat ng bagay. Ito po aming samat panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang kapangyarihan sa matayo ng Diyos, ang tao po ay maparusahan. Kaya nga din po pag-aaralan sa hapong ito, ang dakilang tagubilin ng Panginoon. Kaya ano po yung dakilang tagubilin ng Panginoon, bago siya makinig. Kaya sabi po sa Gawa, twenty-two verse sixteen, at ngayon bakit ka tumitigil? Nagtitig ka sa may makasalanan na tumatawag sa kanyang pangalan. Ang sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi ang bawat isa sa inyo at magbautismo sa pangalan ni Jesucristo. At ang bautismo para din ng Diyos sa tayo makapasok sa langit. Kaya kung tayo pupunta sa ibang bansa, kailangan po natin passport. Kaya kapag tayo walang passport, hindi tayo makapupunta sa ibang bansa. Ano din po ang pagpasok sa langit? Ang sabi po sa John three verse three, unless a man is born again, he cannot enter the kingdom of God. Maliban
Ayan guys, stop over muna po kami. Kami po yung maglulugaw. Si Bossing po ay kanin. Mami po ni Kim ay lugaw. Nabiyahe na po ulit kami. Punuan po ang bus. Ayos kaya, Bossing. Babaan time na po. Kami po ay nakasakay na sa tricycle. Papahatid na po sa boarding house po dito.
Oh, apat na palapag po ito. Nangangatog ng tuhod ko pag-akyat. Ah, mahingal na. Ay, thank you Lord. Nakarating din po kami. Ayan po, thank you Lord. At nandito na po kami sa boarding house ni Idro. At si Kim po ay nagsasaing. At kami po ay halos ay magkakasunod lang nang dumating. Kadadating din lang po ni Idro. Oh. Kaya wala pang sinaing. Ako naman ay may dalang ulam.
Buko ba?
Iinitin na lang natin yung ulam. Grabe. Pitong oras kami nagbiyahe. Parang ako'y uga. Hindi alam.
Alam naman yung Earnshaw Street.
Wow, nandito na po kami. Thank you so much po kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne.
Ay, tinatanong kung saan. Sabi ni Mama, Green Avenue eight.
Sa kanila po galing itong table ni Idro at saka po itong mga bangko.
six five seven.
Maganda yung bangko.
Oh, magandahan eh.
Mm.
Hindi na kayo matibay. Ito po yung sinamilot ang bumili ng Italianas.
Para sa akin, ganun yung gusto ko rin eh. Saka pagka sinalansan mo, hindi siya makalat.
Thank you so much po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne. Ngayon ko lang ito na ipakita sa vlog ko. At simula nang lumuwas po kami noong September. Ay ngayon lang po ulit ako nakarating dito sa boarding house po ni Idro. Ito na po yung aming mga dalang pasalubong na pangulam.
What?
Pangulam ni Idro at wala na pong laman ang rep ni Idro. Ilalagay po, ilalagay ko na po sa freezer itong mga dala namin.
Ano yung karne manok?
Mga manok, tsaka pakoy.
Eh, pako yun.
Tatanggalan ko pala ng mga mga. Sabi ko, pahingi mga unan.
Uy, may ano naman din.
Ito, meron
May ano
Pahingi pa ng unan.
Dito ako kumuha. Yeah, oh, parang open forum naman.
Mami Oni?
Ano mo sa taas?
Hindi.
Hindi, pinili ko nga noon.
Kanina, Idro, ay ako muntik nang umuwi. <laughs>
Bumaba sa Pami.
Ah, bakit po?
Pagdating sa Papi, ako'y na, na nervous. At pagtingin ko dun sa bus, ay punong-puno na, di bagat yung mga nag-upo.
Ah, sobrang dami po.
Oo.
Siksikan talaga yung doon sa gitna, mula dun sa dulo hanggang sa kabilang dulo.
Hanggang doon sa may driver ay may mga nakatayo.
Hanggang sa may driver, ay talagang punong-puno nakatayo. Hindi lang isa kundi mga dalawa talaga punong-puno. May tapos ay yung lalaki, nasa kalapit namin ganito ah, ay umimik. Sabi dun sa conductor iyon, eh, nagtitikit.
Ah.
Ilan ba ang capacity nitong bus? At bakit tayo overloaded na? Sabi niyo Yung doktor ay sabi, sixty.
Pa-doktor. sixty-two baga? sixty lang.
sixty ang sabi. Eh, sabi, oh, punong-puno na, gano'n yun. Ako sabi, ako hindi makapala. Ako nervyos.
Sabi pa nung lalaking katabi na yun, sabi, ay, ito ano ah, malaking, ano ba yun?
Pag nadisgrasya, ako nakaupo, sabi, pag ito'y na, oh, sabi, baka hindi kayanin ng prangkisa.
Oo, malaking ano ah, ito yung prangkisa. Sabi gano'n.
Pag ito'y na-disgrasya, malaki itong bayarin, sabi niya. Tapos ako hindi na nervyos.
Sabi ni mama eh.
<laughs> Tapos biglang hindi na ako, bigla na akong hindi makahinga.
Napaisip-isip bigla si mama.
Ah, nakaganon si mama ah.
Bigla akong tayo.
Parang nakaupo.
Bigla akong tayo. Sabi, tayo na tayo. Sabi ko, tayo bumaba na.
Ay, ayaw kong, ayaw kong umangat.
Ayaw na ni Bossing bumaba. Hindi, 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 tayo na. Ay, ay ako yung tumayo na.
Sabi ko, ay, bakit tayo umaangat? Eh, dapat tayo nga sa unahan.
At ako'y, ako'y nakiraan dun sa mga kahit siksikan ay.
Sabi ko, tayo tatay, tayo ang unang.
Abay, siksikan! Kahit ako hirap dumaan ay ako'y nagpilit. Uh, ako'y nagpilit na ba, di pagka ako. Makikiraan po, makikiraan po. Sabi ko, makikiraan po. Sabi ko, akala ko, susunod yung dalawa.
Alam mo kung anong hindi ni mama.
Pagbaba. Abi, ako nandun na sa may driver. Pagtingin ko eh. Sabi ng papa, halika rito. Halika rito.
Alam mo, hindi ni mama nalimutan nung pag-angat.
Ah.
Ito ah! <laughs> At ito ang unang kinuha.
Dapat na yung tubig ang
Tapos, tapos ay,
Tapos ay maya-maya sabi ni mama, wait lang at ako iihi.
tapos ay kami, kami, iiwanan, iiwanan na kami, yung wallet namin nasa kanya pala.
Iihi lang.
So, kay Nini, eh, kami pala walang kwarta.
Yung wallet ni Nini nasa bag ko pala. Tapos yung wallet ng papa nandun din ka, nandito rin pala sa bag ko ah. Ay ako'y bababa na talaga ako din nervyos na kanina. Ano yung lalaki ko ano ano sinasabi ako tuloy nagpa ako di na ano ng ner nervyos.
Nagpanic na.
Pero parang may pinaw, parang may pinauba, hindi lang kaya napasakay.
Tinatanong ko kailan ang capacity. Parang nga may parang nung unay siksikan, han eh.
May ano?
Oo, parang may bumaba nga nung...
Ah, nung naihi ako may pinababa.
Ah, marami pa rin po ba naman?
Parang, at nung unay siksikan talaga, marami dun sa unahan eh, parang naging
Oo, siksikan doon sa unahan.
Mag-ban na kayo.
isang straight na laang.
Okay, parang dinaanan ng aking anxiety kanina, yung panic attack. Yung parang bigla akong nagpanic.
One time na experience ko din iyan, ako nasa dulo ako may ihiin ako, hindi na makaihi. At hindi ako makadaan.
Ay, pero hindi ka naman nag-nervyos.
Ay, hindi.
Hindi ka naman nagpapanic.
Pakiramdam ko lang po ako eh, parang masusuffocate sa sobrang daming tao.
Ay, lalo pa lang, lalo.
Oo, yung umandar ay sabi na lang ng lalaking ito ay sabi, dahan lang tayo. Akala mo siya yung driver na, ay hindi naman siya dinig ng driver.
Yeah. <laughs> Biglang sinabing dahan-dahan. <laughs>
Layo-layo naman ng driver, hindi naman siya dinig. Eh, sabi, dahan-dahan lang tayo, sabi niya na
Tapos sabi sa, tapos sabi sa akin ng driver kanina pagbaba namin doon sa Libertad, boss, pasensya na. Sabi, hindi naman ako at ngayon ko sila akong maingay.
yung puno. Tapos sabi ko dun sa driver ay, tayo ba yung overloaded na? Sabi, ay kanina pa po overloaded. Sabi ng driver. <laughs>
Nanood ka sa balita.
Ako pala huli na sa balita. Paano tayo ako nakakatulog? Eh di.
Totoo, yung maganda eh, mag- maganda yung
<laughs> Sabi ko, ako, kami pinababa na.
Pero okay lang naman nung una at
primero.
Overloaded na.
kakaunti yung mga nakatayo.
Oo, okay lang. At
Okay
Maganda yung,
may
lang.
maganda yung primero.
madalang nung una.
Parang mga anim lang.
Oo.
Abo, isang straight naman na yun ah.
Maganda yung primero, may nangangaral doon eh.
Ay, tapos eh,
Parang hindi na alam, gag- hindi na alam ang gagawin ng konduktor.
parang ako nagpanic, ako nagpanic kanina talaga. Yung
Pero naiyak ko doon yung konduktor.
Ah.
Naiyak ko doon eh.
Oo, paano yung pasok ka naman ang pasok?
Tapos eh, hindi na ako ng...
Hindi dapat ay pagkaganyan ng konduktor ay na doon sa may entrance.
Tapos hindi pati nakuha ng ticket. Hindi nga nakuha ng ticket.
Ay, hindi, kuha niya ay ina-assist niya yung...
O ay pag naandar na yung pwedeng sa kanya mga...
O, ina-assist nga nila. Siyempre yung iba hindi, hindi alam yung number.
Ina-assist niya yung naka, ano, naka-serve.
Ay, tinaman yung baba.
Naka-assist yung naka-serve, yung lima. Ina-assist niya, dinadala niya sa hulihan.
No.
At nandun yung bangko. Ay bigla naman nagpasok ka, nagpasok ka.
Tapos ay yung dalawang matanda, eh, may isang bata eh.
Ay tapos ay nagpasok ka na ay ayaw na magsibaba.
Ah, hindi na dito bababa.
Ay tapos ay itong maingay itong lalaking nakatayo dito. Sa tapat pa man din natin mismo. Sabi, ilan ang capacity ng... <laughs> Mukhang ninervous, parang ako nagpanik kanina. Si Kim po'y nag-iinit na ng aming ulam.
Hindi dapat yung kinuha ko nila.
Ayan po, nainina yung sinaing. Thank you, Lord. Kami po'y kakain na.
Ngayon doon na kinuha nito, di na bangko, matibay.
Magandahan eh.
Kain po.
Kain po muna tayo.
Eh, hindi ka kumuha ng plastic.
Kayo po, ma'am.
Mamaya ako, ay nalulula pa.
Nalo, nalululat babalik na sa Infanta.
Nagkabusing eh.
<laughs>
Ang dati po ay hindi ko alam kung ano yun.
Mm.
May payong bigayan. <laughs> Napagsiksikan, na stranded.
Ah, yun ay ano ah, kis sa
Asul ko.
Parang
Kiselco. Parang may parapol sila noon.
oo.
Kwentuhan mo na po kami. Kung sinasabi ni Drew ay noon ay parang ang Kiselco, kumbaga may sa Quezon ay Kiselco, dito po ay Meralco, ay nagparapol po noon sila. Taon-taon po sila ay nagpaparapol. Maraming mapapanalunan, maraming mga payong, mga appliances, may motor, may tricycle, ay kami po yung ma-attend lagi.
Mm.
Eh, si Drew po noon ay sinama ko. Tapos ay, tapos nang magparapol, uwi ay may marami pang payong na natira, ay parang ay pinapamigay.
Mm.
Ay di, kunwari ito yung stage, ah, hani, may stage. Ay nandun yung lalaki namimigay, eh di, wala naman tao, eh, kami nagpunta ni Idro, hani, kami pinagpunta ni Idro, si Idro ay grade four yata.
Sa plaza po.
Tapos ay na, sabi di, pahingi, pahingi, ay, abay, nagdagsana ng tao sa likod namin, pahingi, pahingi. Abay kami parang mga, na, siksika na, ay, ang sabi kami lalo, ang nasa isip ko, lalabas na kami, kahit di na po makakuha ng payo.
Mm. Pero hindi po kaya at madaming tao.
Ikaw ang inaalala ko, abay, makapal naman ng tao sa likod. Tapos ay, pahingi, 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 parang gano'n na. Ay, naalala ko noon ay bagat nag-stampede sa Wowowin.
Mm.
Noon, ay parang naalala ko yun. Oo, oh, nervous. O hindi, parang ang isip ko wala na doon sa payo. Ang nasa isip ko, ikaw na. Ay tapos ay, ay ito namang ganito ay pader.
May lamesa po.
Hindi may semento. Talagang wala, ka, wala tayong ibang susuotan. Ay may gila, nakita ko, may lamesa. Hindi, hindi na ko yung lamesa na nito. Ah, o sa Isidro, hindi ako ito na dun sa, <laughs> dun sa stage.
Stage.
At ako yung makayat na rin ganito. <laughs> Dun sa stage.
Meron
Ay, kami naman nabigyan ng payong.
Tapos ay, <laughs> tapos ay, pagkabigay po ng ano, payo, ay nakita ni mama si Lola Nida, si, si nanay.
Ah.
Abay, may payong, nagbibigay lang din sa gilid. <laughs>
Buti pa hindi nakigaya yung ibang tao na umakyat din.
Hindi naman. Ang kami lang ni bro, <laughs> kaya sa stage. Hindi, nung siksikan na. Nang kuya akin naman ni kuya. At ako umakyat na rin. Na-share lang po namin. Talagang ako yung pagka may maraming tao, para ako nagpapanik. Para ako, ako yung ninenervous ko. Napakahirap kalaban ng sarili. Parang napaka, napaka, kapag ka nandun ka na sa sa time na parang ikaw ay nagpapanik, napakahirap pakalmahin yung sarili. Parang kalaban mo doon ay sarili mo. Pero awa po ng Diyos ay parang ako naman ay hindi na nga ako gaya ng dati na araw-araw po ay nagpapanik. Kaya ayun, thank you Lord. Kanina lang talaga ako <laughs> dinaanan na naman. Kain po tayo. Kain po tayo. <laughs> Meron po si Drong. Anong tawag din?
Herbal. Unbox ko na. Regalo po ito sa akin ng mga kaibigan ko.
Pasensya na po kayo sa mga kalat po namin mga bag ah.
Parang hindi din naman. Parang single lang ako nito.
Hindi na ako, ako dalawa.
Oo nga, ano eh.
Double.
Ah nga, double.
Mm.
Ayun naman sa mga tita.
Parang sakto lang po, hindi po yung sobrang laki.
Yun naman sa tita kanina eh, parang hindi ganyan, parang may bukol-bukol yun.
Oo nga po.
At meron din eh.
Parang meron din naman.
Ah, baka nga. Double box.
Di baliktad. Ito yata ang napa.
Oo nga.
Pinapahanginan na po ni Idro.
Ha?
Maganda nga po pala yan.
Okay na ba gano'n?
Try mo nga, Nini. Maupo ka nga.
O hindi pa?
Okay na siguro ito.
Hindi pa?
Okay na siguro.
Ilagay mo na, Nini, diyan sa gilid. Okay na yan.
Okay na ako.
Sige nga.
Ito na nga kayo dalawa, sabi ko ako nagdikit ako dito.
Try mo, mama. Mama.
Dito na lang ako.
Yan po si Bossing, naiinip. Nagkukutingting ng electric, electric fan po ni Idro. Walang magawa dito sa boarding house. May nagpapa-baby po.